Kausap po natin sa pagkakataon pong ito ang uh, chairman o chairperson ng Energy Regulatory Commission, si Attorney Monalisa Dimalanta. Attorney Dimalanta, magandang umaga po sa inyo at maraming salamat sa pagtanggap sa amin napakaagang tawag tungkol po sa usapin pa rin ng kuryente. Attorney, good morning po.
Opo, magandang umaga po, Sir Orly. Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig sa atin ngayong umaga.
Mm-hmm. Maraming salamat, Attorney Mona, ha, sa pagtanggap. Alam natin, marami kasi gustong makarinig, kung malaman kung ano po ang update po nung idinulog sa E R C para dinggin ng isang grupo. Kaugnay po nitong sobrang singil umano ng Meralco, uh, parang one peso and um, fifty-seven centavos na sobra sa sinisingil. Mapayami malaman ano po ang development ho nitong, itong petition pong ito, o reklamo pong ito.
Opo. Um, nakita ko na po yung, bali sumulat nga po sa amin ang NASECORE tungkol po dyan sa kanilang uh, na obserbahan dun sa kanilang power, dun sa power bills ni, uh, ni Mister Ilagan mismo.
Mm-hmm.
Um, tapos po, um, patapos na po yung, yung nakita ko na nga po kahapon yung sagot po ng aming technical staff. So mukhang baka po by today matatanggap na po niya yung sagot or yung paliwanag uh, dun po sa naobserbahan po niya. Na sa amin din pong pag-aaral, baka po um, meron lang din pong hindi uh, hindi nalim, naliwanagan dun sa pag, uh, pag-appreciate ng power bill. Kasi po, yun pong sinasabi po niyang uh, one point three five pesos, yung one peso thirty-five centavos na average, uh, na, na per kilowatt hour na singil.
Per kilowatt hour. Mm-hmm. Na parang ang, ang, ang binabanggit yung pong standard daw na singilin na babayaran, one peso and thirty-five centavos.
Opo. Opo. Yun po ay dun, dun sa nakasaad po dun sa June twenty twenty-two decision ng E R C. Average po yun. Kung titingnan nga po natin yung buong desisyon, nasa, nakapaloob po yun sa isang table ng rate. So bawat, uh, ang Meralco po, katulad din naman po ng ibang distribution utility, may iba-ibang customer classes po siya. So sa bawat customer class, ibang rate po yun.
Mm-hmm.
Um, at katulad po nating mga residential po tayong mga customers, depende nga po sa, sa residential customers, may subclass pa. Kasi po, for example, pag po uh, customer ka na maliit yung konsumo, two hundred kilowatt hour and below, ninety-eight centavos per kilowatt hour nga lang po ang singil sa inyo.
Mm-hmm.
Tapos po, pataas po, two hundred to three hundred, three hundred to four hundred, then four hundred po yung pina, four hundred up, uh, two pesos and zero nine, two zero nine, two point zero nine uh, per kilowatt hour po yung singil. So parang meron po tayong um, uh, progressive rate na pinapatupad kasi nga po parang ini-encourage din po natin yung maliit yung konsumo, mas maliit yung singil sa'yo. Habang lumalaki konsumo mo, lumalaki yung singil. Pag po tinotal po lahat yon, pati din sa ating mga industrial consumers, government uh, buildings, street lights, ang average po nun, ay one point three five two two per kilowatt hour. So baka lang po, ah, yun pong napansin po sa bill ni, ah, Mister Ilagan, mukha pong large residential siya, four hundred kilowatt and up, kaya po two point zero nine, um, yun pong, ah, katumbas po, yung multiplier po ng kanyang, ah, ng kanyang konsumo.
Mm-hmm.
So yun po yung aming, ah, yun po yung aming initial na analysis sa bill, sa bill lang po na pinadala niya.
Mm-hmm.
Yun po yung, ah, yun po yung analysis. So ang ano po naman namin doon, kung meron din naman pong, kung tingin po niya ay talagang mali, ah, high billing, ang tawag po na, may category po tayo niyan sa consumer complaint. High billing po talaga yung nangyari sa kanya. Pwede din naman pong dumulog yon. May proseso po tayo para sa consumer complaint, ah, na ipaprocess naman po namin yon. Bali, magiging kaso na po yon between the individual consumer and, ah, and Meralco. Kung tingin po ay may high billing po talaga.
Mm-hmm. Siguro pwede itanong, pwede liwanagin kung bakit sa bagay. Minsan yung iba hindi naunawaan eh. Ikino-compare kasi yung maliit na konsumo sa malaking konsumo. Pag malaking konsumo pala, medyo parang merong, merong ibang rate na sinusunod.
Opo.
Bakit ho kaya ganyan, Attorney Mona? Pati parang may, may class-class pa rin.
Ah, opo.
Parang pag ikaw, pag ikaw na hospital, iba yung presyo ng bulak sa free ward, iba yung, <laughs> iba yung presyo ng bulak sa private room.
Meron po. <laughs>
Parang ganun ang dating, <laughs> Attorney, Attorney Mona.
Pati, pati po pala bulak, no? Pati pala bulak.
Oo, oo, iba, pag makikita sa binayaran, iba, ba't parang pag isa, nasa free ward ako, piso lang to ah.
Hindi ko po alam yon. <laughs> Opo. Opo. Meron po tayong ano, kasi po ang, ang idea naman po ay siguro po, ah, nakatumbas dun sa kakayanan, no, magbayad. Kung kaya mong, kung malaki yung konsumo mo, ibig sabihin marami ka kasing appliances or, ah, may aircon ka sa bahay. So siguro afford mo na magbayad ng mas malaking, ah, mas malaking rate ng, ng distribution. Ito pong pinag-uusapan natin. So may ganun pong, ah, may ganun pong sistemang pinapatupad.
Mm-hmm. Sigu- siguro dapat din maging maliwanagan niya kung meron tayong dapat baguhin dyan.
So, apa.
Isabay dun sa mga planong pagbabago ng E P I R A kasi parang unfair. Hindi man siguro ibig sabihin malakas ang konsumo mo, marami kang pera. Hindi rin naman siguro maliit ang konsumo mo, eh konti ang pera mo. Dapat eh nakadepende yan talaga yan doon sa kung ano ang kinonsumo mo, yun ang dapat babayaran mo.
Opo.
Kaya lang, uh, mukhang may ganitong, ganitong panuntunan kasi, Attorney Mona, hindi ako nagkakamali. Ano po?
Opo. Ma-, ma-, maganda po yung nabanggit po ninyo kasi po noon pong, hindi ko naman po masabing unang panahon, pero siguro po nung, nung binalangkas po, nung binalangkas po yung E P I R A, um, ganito po yung naisip, naisip nilang progressive na progressive na system or yung simula ng E P I R A, E R C naman po ang nagpatupad po nito eh.
Dati po talaga, oo, no, tama po. Oo.
So noon pong simula ng E P I R A, nagpapatupad ng E R C, ganito po yung naisip nilang, ah, fair na sistema ng pagpapatupad.
Mm-hmm.
Pero tama po yung nabanggit nyo. Kasi po sa panahon ngayon, pwedeng mababa yung konsumo mo, na kinukuha sa Meralco or sa distribution utility kasi meron kang solar sa bahay, halimbawa po.
May solar, tama po. Yun nga po.
So, ibig sabihin po, yung maliit na konsumo, pwedeng can afford din siya na household kasi po meron siyang, meron siyang solar sa bahay.
Mm.
So, hindi na po ngayon equated yung, ah, yung kakayanan mong magbayad dun sa laki ng kinokonsumo mo kasi may ibang teknolohiya na na available na pwede mong, ah, pwede mong ginagamit, ah, kaya nagpapababa ng, na nagpapababa ng konsumo mo.
Mm.
So, maganda naman pong napapag-usapan din po ito para po mare-revisit natin yung, yung prinsipyo sa kabila ng mga, ng mga panuntunan, kung totoo pa ba yung prinsipyo na, na sinasagot ng panuntunan, katulad po nitong, nitong pinag-usapan po natin.
Mm. Siguro yun, yun na siguro ang problema, yung may mga klase parang uh, parang may ano graduation yung sistema ng pambayad ng kuryente na parang hindi hindi nga naman fair, lalo lalo na dun sa mga walang ito kasi system loss charge ito, ito po itong papahirap sa atin eh, pero wala tayong magagawa dahil ano nga yan sa E P I R A.
Tama po. Tama po. Tama. Mm-hmm.
Ma'am, uh, bago ko lang ho kayo, so within today magkakaroon po ng uh, ng uh, magsusumite po ng uh, kanyang observation yung pong titingin, yung nag-imbestiga po nito sa inyo, ma'am, attorney?
Apo. Tapos, apa, na, naaral na po ng technical staff. So siguro po by, by today lalabas po yung sulat na, ah, sagot po, sagot po kay, ah, kay Mister Ilagan.
Aha. Kailan po ang announcement po nito ng kanilang observation? Ngayon, ngayon din.
Ah, by, by today lang po. Apo, apo.
Ah, yun. Okay, malinaw. Attorney Moni, ba, ba, bago ko po kayo pawalan, ano na ho palang balita?
Mm-hmm.
Last last month kayo nagkakamali na report yun eh, yung refund. Uh, tama ho ba yun? Uh, eight billion ng Meralco.
Mm-hmm. Tama po.
Ano, ano po ang update na ho doon?
nineteen.
nineteen, oh.
Bali higit, higit nineteen billion po. May butal pong konti pero nineteen billion pag ni-round off natin.
Mm-mm.
Ah, final po nila yon noong January twenty-eight. Ah, meron lang po kasing rule sa implementing rules po ng E P I R A na hindi pag rate case di namin pwedeng aksyonan within the first thirty days po ng pagka-file. Kasi po yan yung oras dapat na tumatanggap kami ng komento, ng opposition or whatever. Although refund naman po ito, so mala-, maka, hindi naman po malaki ang opposition. So ang pinakamaaga pong pwede namin itong aksyonan ay first week of March. So nakaabang naman na po kami, naaral naman na po ng staff para po, ah, mai, mai, mapag-usapan na po ng komisyon by first week of March at mailabas po agad-agad namin yung, yung, ah, order po dyan sa refund.
Mm-mm. Okay, Attorney Mona, maraming salamat po sa inyo. Magandang umaga po. Thank you po sa inyo, ma'am.
Maraming salamat po. Magandang umaga.
Attorney Monalisa Dimalanta, mga kapuso, chairperson ng E R C, ang inyo po napakinggan. May papasok nga akong flash report.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.